Magandang araw sa inyong lahat. Welcome to my YouTube channel. Galing kami sa kubo. Nagtanim ng mga gulay, ng mga sinisidling namin, nagtanim. Ayan, kasama ko si Libby. Oh. At dito sa harap ko ay, yan, may ilog dyan, oh. May mga daming mga tanim ditong saging. Kaya nauna kami ng isa dahil maglakad-lakad kami. Baka may madampot kaming gulay. Gulay kami. Itong poste na ito ay ito gagamitin itong poste dito para mayroong ilaw na solar. Ganda dito pag lumubog ang araw, napakaganda. Balik kami. Babalik kami doon kasi madilim na. Ayan. Ang ganda dito ng lugar. So yan, tamang tambay lang dito sa gilid habang naghihintay ng isa. Iba yung amoy dito sa tumatagas na tubig. Kasi ang tubig na yan ay galing sa mga subdivision, tapos dito ang bagsak, kaya pag tag-init ay nangangamoy. Kung gaano kaganda dito ng lugar. So dito sa lugar na ito ay wala pang kuryente. So hindi kami basta-basta makalipat dito hanggang walang kuryente dahil mahirap sa communication dahil walang kuryente. Pag walang kuryente, walang wifi. So kailangan talaga na may kuryente. Naaamoy ko yung hindi kaaya-ayang amoy dito sa aking likod. Dumadaan na yung, dito ko lang naririnig yung airplane tsaka helicopter. Pero pag doon sa subdivision, hindi ko talaga maririnig. Hinihintay ko yung isa nandun, nag-ano pa siya ng bako. Padilim na padilim na ang kapaligiran. Ang ganda talaga pagmasdan yung araw. Lumulubog ang araw. Ayan, pakita ko sa inyo ha, isu-zoom ko. Ayan, nakikita nyo ba yan? Di ba ang ganda? Palubog na yan ang araw. O, di ba? Ang ganda pagmasdan.
Bago magtapos ang ating video dito sa ating YouTube channel ay kumusta na kayo dyan lahat sa mga OFW. Ayan, mag-ingat kayong lahat dyan dahil marami tayong pamilya ditong naghahantay. Ayan. Ayan, kumusta na lang kayo lahat dyan dahil kahit ako man ay malayo din ako sa pamilya ko dahil yung nanay ko ay nasa probinsya, ako naman dito na andito sa malayo, kaya hindi kayo nag-iisa. Kaya doble ingat na lang tayo para ligtas tayo, para makita pa natin ang ating mga mahal sa buhay. Ang baho talaga dito sa gilid, guys. Kakakuha lang niya yung tsinelas niya dahil nalaglag doon sa may mga, ano ba yung poste.
Ito yun na, yung makukuha ko na ano.
Ano?
Tatayo na ako, hindi ko alam pala ano, meron pa na sa ano.
May ahas yun doon.
Wala.
Wala.
Aso lang nakita ko.
Ang aso nga.
Yung kakakuha ko.
Madilim na talaga dito sa paligid. Dahil mag 60 na ng gabi. Si Bibi naman ang may hawak sa ating camera dahil ang dami ng lamok dito sa ano namin, oh.
Aray ko.
Ang daming lamok yung ulo namin. Kahit yung kay Libby, maraming lamok. Stop mo na. Natakot si Libby sa dami ng sumusunod sa kanya. Lamok. Ang daming lamok sa ulo niya. Sumusunod sa kanya. Tumakbo. Andun na siya. Yun pa yung isa nag-aayos pa ng bakod. Ayan. Madilim na talaga dito. Ayan.
Tama na dyan, oh.